So, ito na nga po mga boss, mga sir, no? Ang pinakaantay ng lahat ng mga manonood po natin sa mga nakasali po dito sa atin pamimigay ng ibon. Po nating spin na win po. Ito po mga master, mga sir, kung nakikita nyo, yan po yung mga pangalan po mga nakasali po sa atin, no? Mga pamimigay ng ibon. Ito po, hindi man po kataasan yung halaga ng ibon na to. At least po, libre po ito, no? Ayan, mga Alps 1, Alps 2 Opaline, at mayroon tayong wild type Perso. At itong pares na blue, par blue tsaka green. Ayan. Yan, bali yan po lahat ang ipamimigay po natin ng libre, no. So bali ito, no, ang unahin po natin, bubulahin po natin, ang una po natin ipamimigay, ito pong Alps 1. Ito po proven pair. Yung lalaki lang po sana ibibigay po natin. Pero isasama na po natin yung hen, may diferensya na po. Pero kung gusto niyo po papalitan po yung pares nito, mas okay po. Ayan, bali sinama na lang po natin para kung gusto niyo lang po alagaan, pwede po siyang alagaan kung ayaw niyo i-breed. Yung babae po, medyo may diferensya lang po yan. Pero nabubuhay po yan. Ayan. Ito po mga sir, unahin na po natin ito. Ito po unahin natin ipamimigay sa pagpaikot po natin ng spinawin. Ito na po, sa Alps 1 po na ipamimigay po natin. Ito na po, start na po tayo. Ayan, ito na po mga sir, ha. Ayan. Congratulations po kay Angeline Gisinela. Ayan, congratulations po sa iyo, madam. Kung nanonood po kayo, PM lang po kayo, no, sa ating messenger account po. Nandiyan na po sa screen. PM nyo lang po ako, yan, ang pangalan po ni ma'am. Ayan, napakabilis manalo, napakadali. At susunod po natin pamimigay. Ito po, etong ibon na to, dalawang ibon ulit ang ipamimigay po natin, mga sir. Itong blue at saka yung violet sa pangalawang bola po natin, sa pangalawang ikot po natin, no. Ayan, sa pangalawang ikot po natin, ito. Ayan, sa pangalawang ikot, ito po yung blue at saka yung violet po, ipamimigay po natin. Ayan, ito, umpisa na po natin, no. Ito, spin na po tayo, mama, mga sir. Ayan, congratulations po kay RJ Apordo. Apordo, ayan, congratulations po sa iyo, sir. Napakaswerte nyo po. Yan, sana makontak nyo po ako. Kontakin nyo po yung messenger ko. Nasa screen na po nakalagay. Yan, thank you. Second, third spin po tayo. Ito po, pamimigay po natin. Dalawa-dalawang ibon. Napakaswerte mag-aalaga ng mga to. Ito yung blue Ewing, yung parang green na yan, at saka itong parang dilaw. Yan po ang mananalo po sa part na to. Sa pangatlong ikot po nito, mga sir. Ito na po.
So, eto, spin na po natin. Ayan, congratulations po kay Jerome Tero. Ayan, PM nyo lang po ako, Sir Jerome Tero. Ayan, nanalo po kayo ng dalawang ibon. Napakaswerte talaga ng mga viewers po natin, ng mga nakasali po sa ganitong pamimigay ng ibon. Libre lang po yan, mga sir. Eto, sa ano, panghuli na po natin to, panghuli po natin to. Eto po, dito po tayo. Sa blue at saka green. Ayan. Pang-apat na po na spin natin to, mga sir, no? Eto, i-spin na po natin ulit. Antabay po kayo. PM nyo lang po ako, Sir Jerome. Eto po. Ayan. Congratulations po kay Raymar Aquino. Ayan, congratulations po sa iyo, Sir Raymar Aquino. Ayan, kung saan man po kayo, pwede po natin palalamove. Kung gusto nyo madaanan po dito, puntahan nyo na lang. Dito lang sa Maligaya. PM nyo lang po ako, Sir Remar. Remar Aquino, congratulations. Nanalo po kayo ng eto, napanalunan nyo, sir. Ayan. Eto na naman, sunod po natin. Sunod po natin. Ayan, eto, dito tayo kukuha. Yung violet na maitim yung ulo, tsaka yung blue na maitim yung ulo. Yan po yung panglima natin. Panglima po natin na i-spin po, mga sir. Ayan. Eto na po. Antabay po ulit. PM nyo po ako, ha. Eto, mga sir. Eto na. Congratulations po kay, yun. Kay Renely Catalan. Inyo sa mga nanalo po sa Spinawin sa ibon po natin. Yan, congratulations, PM nyo po ako. Yan, shout out po sa mga nanalo po, no? At ito po, para mabilis po tayo matapos. Para mabilis po tayo. Ito na po. Yung dalawang ibon na to, yung green at saka yung parang, ito, yung magkatabi. Yan, yung nakatalikod. Yan na po yung kasunod po natin. Nakalista po yan, ha, kung anong ibon po yan. Nasa video naman po yan, makikita naman po natin kung anong ibon yung napanalunan nyo. Ayan. Eto na. Pang ano na to, pang-anim. Eto. Congratulations po kay Waka 2 Channel. Ayan, shoutout po sa iyo, Sir Waka 2 Channel. Ayan, lagi nagko-comment to sa tuwing nag-upload po tayo. May comment din si Sir, kaya nakasali po siya. Ayan, congratulations po sa iyo, Sir Waka 2 Channel. At subscribe nyo po kanyang YouTube channel. May YouTube channel po ata to si Sir. At ito po, PM nyo lang po ako, sir. At final po natin, no, ito po. Yan, final po natin pamimigay. Itong kinaabang-abangan din ng marami, no, ng ibang viewers po natin. Ayan, ito po. Green Perso, wild type. Ayan, babae po sa kapa. Yan, paswertihan na lang po sa mga makakuha po nito. Ito na po, last spin na po natin to, mga sir. At ito na po. Congratulations po kay Charo Severino. Ayan, shoutout po. Maraming salamat sa mga nanalo po sa ating spin a win, sa mga ibon po natin. Ito po yung napanalunan ni Sir Charo Severino. Ayan, congratulations po sa mga nanalo, no? Ayan, sana patuloy po tayo sumuporta sa ating YouTube channel para meron pa po tayo pamimigay sa susunod. Kaya antabay lang po sa mga gusto po magkaibon, sa gusto pong manalo. Pwede po kayo sumali ulit. Walang sawa po tayo na manood, sumuporta po para meron pa po tayo pamimigay na ibon. Sana sa susunod, marami-rami pa po pamimigay natin. Mas marami pa po dito. Ayan, napakaswerte po ng mga nanalo sa araw na to. Kaya thank you po sa lahat, mga sir, mga master. God bless po sa mga nanalo. PM nyo lang po ako, mga sir. Thank you. And happy watching, everyone.